Kulubot ang aking mga balat nung ako ay sinilang at kasing liit lang daw ako ng isang bote ng soft drinks kaya walang may gustong mag-alaga sa akin. Tawagin niyo na lang po akong Maymay, ako po ay ulila na sa ina. 7 buwan pa lang si Maymay sa tiyan ng kanyang ina nang bigla itong naghingalo at dinala sa ospital. Pinapili ng doktor ang kanyang ina kung sino ang pipiliin niyang mabuhay, kung siya ba o si Maymay. Hindi pa po nakakasagot ang nanay niya ay bigla na lang itong binawian ng buhay kaya ginawa lahat ng paraan ng doktor para makuha sa loob ng tiyan si Maymay. Nabuhay si Maymay at naiburol naman ang kanyang ina sa bahay ng kanyang tita. Hinayaan lang si Maymay na nakalapag sa isang upuan dahil walang may gustong kumuha sa kanya dahil kulubot daw ang kanyang mga balat. Pero may isang babae na nagmagandang loob na kumuha kay Maymay na tawagin na lang nating Mama Riza. Inalagaan siya ni Mama Riza sa loob ng kalahating taon pero pagkalipas nun ay kinuha na rin siya ng tatay niya at ipinaalaga sa iba. Nagbabayad ng ibang tao ang tatay ni Maymay para maalagaan siya pero nakita ni Mama Risa na pinababayaan lang ito ng taga-alaga niya. Nagalit si Mama Risa sa tatay ni Maymay dahil siya nga ay nag-aalaga ng walang bayad kaya nagtaka daw ito bakit kailangan pang ipaalaga sa iba. Kinuha ni Mama Risa si Maymay sa taga-alaga niya pero hindi nagtagal ay dumating ang tatay ni Maymay para bawiin siya. Ginawa ni Mama Risa ang lahat ng paraan para mabawi si Maymay dahil alam niyang hindi naman ito maaalagaan ng tama. Meron pa kasing isang kapatid si Maymay, ito ang kanyang kuya at dito lang nakafocus ang tatay niya. 8 years old na si Maymay at kasalukuyan siyang grade 3. Nasa poder pa rin siya ng kanyang ama. Pang-umaga ang klase ni Maymay at panghapon naman ang kuya niya. Dito na nangyari ang kanyang kinakatakot. Dahil sa tuwing umaalis ang kanyang kuya sa bahay at dalawa na lang sila ng kanyang ama na naiiwan sa bahay ay dito na siya ginagawa ng hindi maganda ng sarili niyang ama. Tinakot si Maymay ng kanyang ama na wag na wag magsusumbong pero nagsumbong pa rin siya sa kanyang kuya pero hindi naman naniwala. Ang sinabi lang sa kanya ng kuya niya ay gumagawa lang siya ng kwento para meron siyang dahilan na makaalis sa kanilang bahay. July 2021 nang magkaroon ng pagkakataon si Maymay na makausap ang isa sa anak ni Mama Risa at makahingi siya ng tulong. Tinulungan nila si Maymay na ipagbigay alam ito sa mga pulis pero itinanggi ito ng kanyang ama. At sinabing pito-pito daw kasi si Maymay kaya kung ano-ano na lang ang kanyang mga sinasabi at iniimbento. Pinapili ng mga pulis si Maymay kung ikukulong ba ang kanyang tatay o palalayain na lang. At nung mga panahon na yon ay nakonsensya si Maymay dahil ang sabi sa kanya ng kanyang ama na kapag nakulong siya ay doon na siya masusyuktay ng mga kapwa niya kapreso. Lalo na kapag nalaman nila kung ano ang ikakaso sa kanya kaya ang sabi ni Maymay ay palayuin na lang sa kanya. Ngayon ay 14 years old na si Maymay at dito siya nakatira sa bahay ng anak ni Mama Riza. At hanggang ngayon ay wala pa rin silang komunikasyon ng kanyang kuya dahil galit pa rin ito sa kanya dahil si Maymay ang dahilan kung bakit nawala ang kanilang mama. Dahil kung hindi raw nabuhay si Maymay ay baka buhay pa ang mama nila. Sa ngayon po ay tapos na ako sa grade 8 at hindi po naapektuhan ang aking pag-aaral. Palagi po akong with honor. Proud na proud po sa akin si Mama Risa, ganun na rin ang mga anak niya. Pero umabot din po ako sa time na na-depress ako ulit pero nandito po palagi ang mga teacher ko para i-comfort ako at palakasin ng loob. Sobra-sobra po ako nagpapasalamat lalo na sa mga taong tumulong sa akin para makaalis sa ganong sitwasyon sa tatay ko. Ang masasabi ko lamang po ay kung merong nakakaranas ng kagaya sa aking kwento ay huwag po kayong matakot na magsumbong sa mga Taong pinagkakatiwalaan nyo. Para hindi na umabot ng kagaya sa akin na halos 3 taon bago ako nakapagsalita. Hanggang dito na lang, Ate Charis. At para sa mga gusto sumulat, dito lang po yan sa ating Facebook page na Cey Carp. Huwag kalimutan mag-follow para updated ka everyday. Kaya shoutout muna kay Carl Joe Montaner, RM, Shell at Sophia Rose Venus, Precious Enteligando at Lizelle. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!